Magandang buhay! Alam mo yung pakiramdam na parang lagi kang naiwan? Noong gusto mong mag-loan sa S S S pero ang sagot palagi, hindi pwede. Tapos makikita mo yung iba, nakaka-loan pero ikaw, wala. Kung ikaw yung pensioner o surviving spouse na minsan nang nainis sa sitwasyon na yan, eto na, may magandang balita ang S S S. Ngayon, kasama ka na. Lumabas na kasi ang S S S Circular Number twenty twenty-five dash zero zero seven at effective na agad. Simple lang ang goal. Bigyan ng fair chance ang retirees at pati na rin ang mga surviving spouses na makautang ng hindi nasasakripisyo ang buwanang pensyon. Ibig sabihin, dagdag tulong pero may kasamang proteksyon. So paano ba ito gumagana? Kung dati, retirees lang ang pwedeng mag-loan, ngayon, kasama na rin ang surviving spouses. At kung sakaling parehong pensyon ang natatanggap mo, retirement at survivorship, good news! Pwede kang magkaroon ng hiwalay na loan para sa bawat isa. Fair, di ba? Ngayon, para malaman kung qualified ka, madali lang yan. Kung retiree ka, basta may my dot S S S account, updated ang contact info at enrolled ang disbursement account mo, pasok ka na sa unang requirement. Kung dati kang nag-avail ng advance pension, kailangan lang nakatanggap ka na ulit ng kahit isang buwan bago mag-loan. At syempre, kailangan ay walang utang o pending deduction sa record mo. Hindi rin pwedeng lampas eighty-five years old kasama ang loan term. Ganun lang kasimple. Automatic pa ang bayad. So wala nang pipila o manual payment. May credit life insurance din kung sakaling pumanaw ka. Hindi na ipapasa sa pamilya mo ang loan. Ngayon, kung surviving spouse ka naman, halos pareho rin. Dapat ikaw yung tumatanggap ng pension. May sariling S S S number at may my dot S S S account na updated. Age requirement? Walang problema basta below eighty-five ka kasama ang loan term. At importante rin, walang pending overpayment o kaso ng fraud. Kapag okay lahat yan, automatic din ang deduction at may insurance pa rin para ligtas ka. Ngayon, alam kong gusto mong itanong, magkano ba ang pwedeng hiramin?
Kung retiree ka, pwede kang humiram ng katumbas ng three, six, nine o twelve na buwan ng pensyon mo. Depende sa amount, babayaran mo yan mula anim hanggang twenty-four months. Hanggang three hundred thousand maximum kung pasok sa computation. Kung surviving spouse naman, kalahati ng amount lang ang pwedeng hiramin. So, fifty percent ng three, six, nine o twelve buwan ng pensyon mo hanggang one hundred fifty thousand ang maximum. At yung repayment period mo, six to twelve months depende sa loan. Pero may isang rule na gusto kong tandaan mo. Kailangang may matirang forty percent ng pension mo pagkatapos bawasin yung hulog sa utang. Bakit? Kasi gusto ng S S S na kahit may loan ka, may panggastos ka pa rin araw-araw. Hindi nila gustong maipit ka sa bayarin. Tapos eto pa, ang interest ay ten percent per year based sa outstanding balance. May credit life insurance, ibig sabihin kung sakaling mawala si borrower, automatic paid na ang loan. Ibabawas lang ang two percent service fee at ten percent prorated interest bago magsimula ang hulog. At ang unang bayad, sa ikalawang buwan pa matapos ma-approve. Kaya may breathing room ka muna bago magsimulang magbayad. Madali, malinaw, at may kasamang proteksyon. Ngayon, kung gusto mo nang mag-apply, pwede kang pumunta sa kahit anong S S S branch. Pero mas mabilis online sa my dot S S S. Login ka lang, piliin ang Apply for Pension Loan, ilagay ang gusto mong amount at term, i-confirm ang account mo, at submit. Tapos na. Hintayin mo lang ang text o email ng approval at ede-deposito na sa account mo ang loan. Ang ganda, diba? Matagal mo nang hinihintay ito. Ngayon, retirees man o surviving spouses, pare-parehong may pagkakataon ng makahinga ng mas magaan. Hindi mo na kailangang umutang sa labas o makipagsapalaran sa five six. Dito, legal, may insurance at protektado ka. Kaya, kung tingin mo ay big help talaga to, i-comment mo sa baba. I-share mo rin sa mga kakilala mong pensioner para ma-update sila. At syempre, huwag kalimutan, like, subscribe, at i-click ang bell para lagi kang una sa mga bagong S S S updates. Hanggang sa susunod, ingat mga ka-S S S. At tandaan, ngayon, kasama ka na.